Tcharan! Luto na ang ating sinigang na isda. At dito nga, samahan niyo ko at ganito kong niluto yan. Sinison ko lang yan muna ng paminta. Pagkatapos kong hugasang mabuti, nilagyan ko na siya ng paminta at kunting patis. Alam nyo guys, minsan na lang ako gumamit ng patis. Yes, kasi hindi rin healthy yung patis sa ating katawan kung araw-araw nating gagamitin. So siguro sa isang buwan, isang beses na lang ako gumagamit ng patis at hindi na ako gumagamit ng patis sa sausawan, pang marinate na lang. At dito nga ay gigisa natin yan sa young ginger, bawang na marami at sibuyas. At syempre meron tayong kamatis na gold ang presyo dito sa amin. Mainit na nga ang ating mantika. Ayan, ilagay na natin ang young ginger. Ayan, isute-sute lang natin yan hanggang mag-golden brown. Ayan. At pwede na nga rin nating ilagay, pwede na nga rin nating isunod dyan ang ating another ingredients. Ang ating onions. Ayan, ang bango ah. Ayan guys, lumalabas na yung aroma niya. Sobrang bango talaga. At syempre, ilagay na rin natin ang bawang. Wow! Alam nyo guys, itong tatlong ingredients na to, no? Pag talaga nag-blend sila together, three of them together, wow, the aroma, nakakagutom talaga. Lalo na pa na golden brown na yan, yes. So, hintayin lang natin na mag-golden brown ang ating young ginger and ang ating garlic. At mag-translucent naman ang ating onions bago natin ilagay yung kamatis na yun, no? Ayan, para medyo masarap. Yes. At yung aroma niya, talaga namang <clears throat> ikaw mismo na nagluluto, magugutom. Yes. Nakakagutom na talaga yung amoy niya. Ito, ilagay na natin sa tabi yung kamatis. Maya-maya lang ng konti, scattered natin yan dyan. At ilalagay na rin natin yung ating isda. Yes. Bango guys, promise. Ayan, ilagay na natin yung isda natin. Ilay lang natin sa mga ingredients. Ayan. Para yung aroma ng mga ingredients ay mapunta sa isda. Totally, matanggal ang langsa. Yes. Guys, may nag-comment dun sa dating sinigang ko na tanigi naman yon, pero ganito rin ang style. Kung bakit ko raw Ginigisa. Dapat daw ang sinigang ay hindi ginigisa. Kanya-kanya po tayo ng methods. Yes. So, yun pong iba, inilalagay na lang sa kumulong tubig kasi malakas ang tolerance nila sa langsa. So, yung katulad ko po na mahina ang tolerance sa langsa, pero mahilig po ako sa sabaw. At kami magkakapatid mahilig sa sabaw at ang alaga ko mahilig siya sa sabaw. Yes. Pero mahilig siya sa sabaw, katulad ko rin siya na masilan. Yes. So kaya yung pagkametikuloso ko, applicable talaga sa ganitong luto. So that's why the reason ginigisa ko siya para yung langsa niya ay mawala. Yes. Alam nyo guys, sa mga restaurant, no, sa mga kapiterya sa labas, umorder ako ng ganito, hindi ko makain sobrang langsa. Promise. Ayan, naglagay na tayo ng sabaw sa sobrang daldal ko. Ayan, so na-late na tuloy yung ating tubig. So ayan guys, maglagay lang tayo na enough na water para maluto yung ating isda. At the same time, mayroon tayong mahigop na sabaw. Nilagay ko na rin dyan yung okra natin at green na sili at talong. Ayan. Habang hinihintay natin na kumulo ang tubig, mineral naman po yung nilagay nating tubig, hindi yan tap water. Kasi nga yung tap water namin from the faucet ay hindi sa safe for cooking. So kaya ang ginagamit namin talaga ay mineral. So hindi na kailangang pakuluin pa bago ilagay yung gulay. Habang hinihintay na kumulo yung tubig, pwede na ilagay yung gulay para hindi ma-overcook yung ating isda. Dahil po ang isda natin ay malaguno, napakalambot po ng laman niya. So ayan, habang hinihintay nga natin kumulo, ay ilagay na rin natin ang ating cubes. Ayan, para sabay-sabay na sila na mag-mix ang lasa sa ating fish. At ito nga ay kumukulo na at pwede na rin natin ilagay ang ating pichay. Ang ganda ng pichay ko guys. Ayan oh. Alam nyo guys, yan ay sarili kong tanim. Yan ay nakatanim sa mga bote ng suka. Yan. Bote ng Datu Puti. Yes. Di ba? Maliliit lang yan pero yan ay organic. So ayan ang ating isda oh. Lagay natin sa ibabaw para hindi siya madurog dahil nga like what I mentioned, malambot po ang texture ng isda na ito. Pero napakasarap nito guys. Very smooth at mataba siya. Ang pagkakaiba lang niya ay hindi siya matinik. Para po itong blue marlin, no? Ayan, napakataba niya. Pero yung taba niya guys, yung linamnam niya, para siyang bangos. Ang pagkakaiba naman sa bangos, ang bangos sobrang tinik, no? Ito naman sa gitna lang ang tinik, para talagang blue marlin. So ayan guys, naglagay na nga ako dito ng pang-asim na sinigang mix. Yes.
Mas masarap sanang ilagay na pangasim dito guys, yung sinigang sa gabi, pero medyo malapot sana ang sabaw. Pero ang nabili ko ay sampalok, yes. At pagkalagay nga natin ng sinigang mix, nag-squeeze din ako dito ng kalamansi at ipalibot lang natin yan dyan. O, diba? Guys, optional po ha. Once again, optional po ang kalamansi. Baka may magko-comment na bakit may sinigang mix na ay may kalamansi pa, masyadong magastos. Now, I'm telling you guys, kalamansi is optional. So, ako po, gusto ko lang pong mas ma-enhance yung lasa. Yes, mas masarap na kasi pag yung sinigang mix ang ginamit mo. Pero, masasarap pa pag nilagyan mo ng kalamansi, promise guys, yes. Ayan, maglagay tayo ng sugar. Ito na yung last na ingredients na ating ilalagay, sugar. Just to balance the taste, yes. Para paghigop mo ng sabaw, talaga namang mapapa. Oh lala baby, kasasarap. Yes. Guys, alam nyo ba, sabaw pa lang nito actually, ulam na ulam na. Yes. Ang sarap nito guys. Promise. At sobrang bango. Yes. Ayan. So, pwede na nating patayin ang ating fire, ang ating apoy, para hindi ma-overcook ang gulay, hindi rin ma-overcook ang ating isda. Dahil baka magkalasog-lasog ang ating isda. So, it's time to put off the fire. Yes, ganda na pagkaluto natin ng isda, no? Look at that. So, it's time to plating. Ayan. Oh, look at the talong. Yummy. Sarap. Oh. Sarap guys. I'm excited actually. Yummy. Ayan. So guys, salamat na muli sa inyong panunood at sana ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Ang subscribe niyo po ay napaka-importante. Hindi lang ako ang matutulungan nyo, but most importantly ay ang mga taong nangangailangan. God bless everyone. Love you all.